Si Madam?
Good morning, guys.
Ah. <laughs>
Andito ngayon tayo sa Haggard House. Aray ko. Ayan. Walang pasok.
Ulit. Kaya pala na, natulog dito yung sino, naglakad kaya.
Wala mo ano, inatid siya ni Chris, sumabay siya sa ano, sa uh, jeep.
Lahat kayo walang pasok?
Hindi.
Yung mga manghihilot lang mayroon.
Mga mekaniko.
Si Leos, wala, sa Castileos, yung mga nandun daw, may pasok, pero yung mga nandito, wala. Kaya wala service.
Ay wala.
Uy, sorry.
O yan, nalaglag na.
Nalalaglag na tuloy.
Walang service.
Oh. Alam naman nagbi-video ako eh.
Walang service.
Yan.
Kaya nga di ko na pinano si ano, si M L.
Ano lang tayo dito, makikiramdam lang tayo kung may emergency. Pag may emergency, uwi.
Yun lang. Yung mga ano dyan, pag halimbawa merong ano,
Pero pwede yun lagariin ko dahan-dahan.
rescue.
Pwede yun.
Ito, basta kung hindi mo makuan bukas,
Duk dukutin mo lang, ganun, no, dandaan lang. Maputol mo lang yung tornilyo nun, ano na.
dalhin, dalhin mo dito.
Tanggal na yun.
Ang sili na lang no.
Ano lang yun? three, five sixteen lang. Ah, wala. Maliit pa yata sa
Three, ay fourteen yata.
yung tornilyo nun.
Oh, one half.
Hmm. Tsaka pag uh, nagawa mo na yun, palitan mo stainless.
Ganito lang naman yun. Eh, matagal na rin yung motor niya kasi na yun.
Oo, eh, malaga kasi sa linis, yung pati ilalim eh.
Oo. Hindi man lang spray ng asphalt, asphalt kuan para kuan.
Pag uh, ano,
Ang galing ko magkuan na may motor ko, hindi ko ma-sprayan eh. <laughs>
at, di ma, sa kanya kasi ano, nag, nagsalubong na yung luma at,
Hindi, mat ano na din yun. Si Kanan.
Kahit naman si kuan.
luma at bago doon na putik nakadikit.
No, kahit na
O, di pag natuyo yun, tapos nabasa, o, kakainin ng kalawang.
ano,
Kasi bakal yun eh. Kalawang lang naman sumisira sa bakal eh. Yung binigay ko sa kanyang ano, kapal nun, tatag nun. Una mabulok ng chassis nun.
yung sa akin nga, kuan lang eh.
Ano yun, dalawang patong na pintura nun.
Sprayan ko lang ng itim na naman ta yung pagkaltuan ng buhangin.
Palitin ng bago to.
Hindi na sa akin to eh. Yapping. Ayaw na mo, ayaw na mo, ano, mag-automatic, no?
Bayaan mo talaga, may pang payong-payong.
Wala.
Kaya nga di ko na dinadala eh.
Yung
Wala na, ano na, ayun na, di.
Ibig sabihin si Gordon din wala din pasok.
Ewan ko lang kasi mga, mga kamukha ng tilapia, wala naman ng tilapia yan. Sa tagulan pa naman napasok yan.
Naman, kasi matuyuan yung hasang niya.
Tapos yung mga generator nila doon sa pavilion, sa mar sa munisipyo.
Nandiyan na si Paul. Siya mag-drive.
Eh, ayoko. Hindi, ay, ay, ayaw magmaneho ng ano ko. Wala na yung, wala na, palyado na yung paa ko eh.
Drive nga si Gordon.
Wala.
Yung mga dump truck, baka may pasok yung dump truck.
Wala daw, sir, sabi niya. Lahat daw eh. O, ano, nag- nasalubong ko nga si ano dyan, no?
Okay.
Si Dar.
Bravo two, Bravo two, nine two three.
Okay.
Hmm, tawag na si nine two three.
Nagmamadali siya para ano yun daw niya yung mga tao, walang pasok.
Alright, sir. Roger, sa mga dump truck natin, wala muna daw pasok, ha?
Hmm.
Mm.
Copy po, copy po.
Hmm, kakape pala eh.
Oh, wala nang pasok yung dump truck.
Bu- buti pa yung gwardiya dun, panay ang kape no.
Uh, copy po, copy po.
Hmm, kape.
Kailangan talaga magkape dun eh.
Oh, ito na si ano.
Gordoy.
Ay, ito siguro ito.
Sabi, ba't dyan sinuot mo yung kapote mo, mababasa yan. Problema nito si ano, tilapia.
Yan. Ako gusto kong magmaneho.
Yung generator sa kailangan nila dun sa pavilion.
Kaso yung paa ko. Ano na kasi yung paa ko eh.
Pavilion tsaka munisipyo.
Pagka inaapak ko na, parang may nagtusok-tusok na sa ilalim na tinik.
Generator dun.
Ikuan mo sa ako na, babad mo sa maligamgam na may asin.
Tubig may... Ay! Ilang beses ko na binabad to.
Hindi, basta ganun gawin mo lang. Talaga ngayon, tag-ulan.
Pero nung medyo lumala talaga to na medyo masakit-sakit talaga eh ano,
Siyempre, wala namang.
nanguha ako ng dahon ng guyabano.
Oo, basta kung ano yung nakakapan sa iyo, yung minsan.
Tapos may gamot din akong binili sa asawa ko, kaya nakakalakad ako na maayos. Pero pag nakaapak ako ng bato, kahit maliit na bato, aray, yayay eh.
Ay, talagang kung
Sakit eh.
ay talagang kan eh, kaya kailangan mong kanyan, yan na hindi naman pwedeng hindi ka umapak.
Nakuha ko na rin yawa yung ano, sa pag-ibig ko.
Nakuha mo na.
Mag, nanguha ako ng bayog.
Halo mo lang, baka mamaya magkaroon ng ano, ha, ng rescue.
Eh, wag na sa akin kasi wala akong unit.
Ang dami dyan.
Ay, dami dyan. Anong gamitin ko yung pang-risk ko dyan?
Maghanap tayo dyan. Yung yun doon na maliit.
Maawa naman kayo sa... <laughs> Tapos, malaking, malaki ang...
Wala kasi, hindi, walang operator na iba eh. Ikaw, ikaw lang.
Ayun eh, si, ano, si Richard.
Ay, kahapon nga, tinawagan ko.
Kuhanin yung bako ni Richard.
Kahapon siya pala ang nakuha, ano. Yun, tinawagan lang siya. Kahapon. Pumunta na nga si Tilapia rito, naghanap ng bako eh. Sabi ko, pwede naman i-travel yung malaking, yung malaking bako eh. Dahan-dahan ka lang.
Hmm.
Eh, nung tumawag, tumagilid si Jerry ako, tinravel lang yung bako ron eh.
Hindi.
No, may, may kasamang bako yun. Tatlo, dalawang crane saka bako yun eh.
Hindi, hindi ko trinavel yun. Kinarga ko sa shiploading yun.
Puta, lapit-lapit.
Oo. Kinarga ko sa shiploading yun, tapos dun sa baba ng bahay, doon ko binaba.
Yung tayo ng M P C natin, ang layo, travel.
Doon ko binaba. Eh paano kasi pag ang crane kasi puro pabuhat lang. Hindi nila mai-swing ng sabay gawa ng naka naka naka-release lahat ng ano.
Buti, nandun yung ano, no, yung mangga na yun. Kundi, ah, tawag si Jerry ah.
Hmm, kaya ang ginawa ang ginawa ko, kinapitan ko yung yung dump box, nung inangat na hinila ko siya. Para kasi yung dalawang ang ang side na gulong laglag lahat eh. Mm.
Sumandal lang sa mangga eh, no?
Ang ang tumukod nung diferensyal lang eh. Mm. Kaya nung hinila ko siya, nung mailag mailapat na doon pareha sa na, gulong sa kalsada, saka pa binitawan nung ano, hindi nila mai-swing eh. Kasi may laman buhangin eh. Ipuno yun eh, ilang ilang laman nun. May
Yun lang yun.
thirty-two cubic ang laman nun eh.
Buhangin, ano?
Hmm.
Naubusan ng ano yun? Nabitin daw siya.
Tapos tapos nung nakargahan na, ay, nung nakaalis na, pag dating sa ibabaw nun sa medyo patag-patag na, namatay uli.
Sobrang siksik yun.
<laughs>
Sumobra ikot na yun.
Hindi.
Isipin mo, papasok siya sa batching, patras.
<coughs> Eh, katulad ng mga bako na yan eh. Pagka bumaba na doon sa level yung ano, kasi ganyan kataas yung ano niya eh, yung mula sa tangke, ganyan kataas yung filter niya eh.
Ah,
Oo. Pagka bumaba nun, pagka ay yung warning siya na pula, sagad ang warning na pula ha. Sa sa patag, mapaandar mo pa. Pero kung paahon na, papatay-patay na.
Wala na. Lugad na ng dumi.
Oo. Kasi nasa gitna yung ano niya eh.
tawagan ko ngayon tilapia kung pumasok.
Hindi katulad yung iba na ang ang istro nung nung diesel niya yung ano nakaganon lang sa tangke.
Sinabi nga, doon pa lang ako sa gate, walang pasok, umuwi na ako.
Hmm. Hindi kasi iaantay ka nga eh. Kasi hindi maaaring ano, kahit oras lang mag-aano kayo eh. Mag di-diesel kayo eh.
Ayoko lang, ang layo-layo ng tawag.
Ay ganun din naman eh. Pag malayo, mas mainam yung malayo, mahabang oras.
Ito, gusto-gusto niya.
<laughs>
<laughs> Sa Poblacion sir, mula ano, Servisyo, hanggang ano, Kawang.
Kinahit na naman kahapon to. Bumili ako ng razor yung tig five hundred mahigit eh.
Meron ako yung di baterya eh.
Di ba tira din yun? Char- chargeable din yun.
Iban, bago yan, ano mo?
Kaya lang ganyan na kalaki oh.
Kapote?
Ha?
Tagal nito. Ito lagi ko suot. Order ko to sa Lazada. Gusto, gusto ko ganito kasi hindi ka talaga mababasa dito. Pwera lang sa mukha.
Yan eh, ma dito na,
Kapal.
Di, manipis lang.
Sa,
Ano lang siya? Vulcanized. Walang tahi.
ay hindi siya, oh, hindi siya pinapasukan.
Walang tahi, vulcanized. Tsaka pag nailak mo to zipper, pag tinakip mo to, ang tubig hindi pa hindi papasok.
Sa akin, pinapasukan sa tayo eh.
Ano to eh? Ah, ang ang tawag nito ay ano to yung yeah, ah, ang pangalan nito ay ano to yung kalimutan ko na yung pangalan.
Rubberized.
Basta biro sa akin nag nagtanong nito eh. Tapos binigay ko sa kanya yung pangalan. Nag-order siya. Tatlong araw dumating. O, yung suot-suot niya kahap, kahapon ba yun? O, ano nung pumunta dito?
Magkano yung ganyan? Magkano yung ganyan?
Ano to, nasa two ninety-nine.
Bago sa, dito sa atin, mahal, three fifty.
Ayan kasi, paghakbang mo dyan, punit yan eh.
Kaya, kaya nga ano ko siya eh.
Eh, ito hindi eh.
Tinataas ko siyang ganyan eh. Pagka nilabanan mo ganyan, pupunit talaga.
Pag, pag mainit ang panahon, pagpawisan ka dito.
may pangalan dyan na ano. Kaya hindi mo natandaan.
Hindi ko na nakalimutan ko pangalan nito.
Ito ganito ako, lamig oh.
Ba't gusto mo yung ganito? Gusto mo ka ganito?
Meron akong gaganyan pero manipis yun tapos na ang ak yung ano.
Ay, may ano yung sa loob.
Yung nangatanggal yung ano na yan oh. Yan.
Ay, ito hindi. Ano to siya? Ah, uh,
Nangatanggal.
walang, walang ano to, walang nakadikit na ano. Walang yung, yung doble, walang doble.
Ayan oh, maulan ang panahon, maulan. Lakas ng ulan. Ito yung mga kakwentuhan ko. Yung dalawa. Kuya Gord at saka yung gwardiya.
Walang pasok yan.
Ayan. Malakas pa rin ang ulan. Uh. Prepare na tayo. Ay, uuwi. Naku. Yung nang nakita. Okay. Yan. Uwi na tayo, uwi na. Shout out kay Dexter. Good morning. Okay, hanggang dito lang tayo. Bye-bye.